Ngayong araw nga guys ay makakarating na tayo sa San Juanico Bridge, ang minsan na naging pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas na may habang mahigit dalawang kilometro. Ang dating nakikita ko lang sa mga libro, ngayon ay masasaksiyan na ng mga mata ko. Ito nga ang nag-uugnay sa probinsya ng Leyte at isla ng Samar. Masasaksiyan din natin ngayong gabi ang napakagandang pailaw ng San Juanico Bridge. Bata pa lang ako, gusto ko nang malibot ang buong mundo. Ngayong malaki na ako, simulan natin sa paglilibot sa buong Pilipinas, kasama ang tropa, pamilya at mga bagong makikilala. Bumili ako ng lumang jeep na hindi na ginagamit at i-convert natin to para maging camper jeepney. Lalagyan natin ng kwarto, C R, sala, kusina, top load at may solar sa taas. Para kasi man tayo mapadpad, ready ready tayo. At pag napadaan kami sa probinsya nyo,
Lilibutin ang buong Pinas, isasama ko lahat na may gusto. Pagdating ko dyan sa probinsya nyo, dapat ready na lahat ng mga gamit mo. Magpaalam ka na sa nanay mo, makiusap ka na rin dyan sa boss mo, lalong-lalo na pati sa jowa mo. Kasi aalis tayo kahit saan mo gusto, abutin man tayo sa dulo ng mundo. Di ka magsisisi, pangako yan sa'yo.
so yan mga kalibot, uh, dadaan na tayo ng San Juanico. After ng ilang buwan, kalahating taon nang nasa Samar tayo, pupunta na tayo sa Leyte. So ito guys, tumawid lang ako saglit para videohan ko lang. Itong nakalagay dito na Welcome to San Juanico Bridge. So yun guys, uh, welcome San Juanico Bridge. Andun yung bahay jeep natin. So yan, meron tayong mga nakasubaybay sa atin.
Tara! Di matago ang saya sa mukha ko. Dahil noon, sa libro ko lang nakikita ang tulay na to. At ngayon, andito na sa harap ko at hanggang ngayon, di pa rin ako makapaniwala na unti-unti ko nang natutupad ang pangarap ko na malibot ang buong Pilipinas. At syempre, dagdag mo pa dyan na kasama ko ang pamilya ko at mga taong mahalaga sa akin. Sa sunod na balik ko dito, isasama ko pa ang iba pang mga mahal ko sa buhay para maranasan din nila kung gaano kasarap ang maglakbay at makita ang ganda ng Pilipinas.
I am a warrior, I fight till the end. I'll be the last man standing. I ain't no quitter, I'll never give in. When others fall, I will stand tall. When the going gets rough and the tough had enough, I just get going, I'm made of sterner stuff.
So ito mga kalibot, laki ng tulay oh. Alam nyo ba guys, uh, minsan itong naging pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas. Ang San Juanico Bridge. Oh, guys, are you excited guys? Paglilate na tayo! Ay, <laughs> hey guys, si Jo.
Leyte na guys!
Tiko! Ano Tiko?
Peekaboo.
Ayan si Tiko guys. And ito yung mga dogs natin. Pinuntahan ko na nga agad si Mami at si Jay sa kwarto para i-share ang sayang nararamdaman ko. Grabe, di pa rin ako makapaniwala. So dito guys si Mami. Jay, Jay, tinan mo po yung tulay ha. Ito po yung pinakamahabang tulay sa Pilipinas.
Alam, ayan ang pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas na nagko-connect sa isla to isla.
Dagat. Oo.
Yan ang longest, anak.
Dalawang island.
Oo.
Samar sa Leyte.
Samar tsaka Leyte. Dati nung wala yan, magkahiwalay ang Samar tsaka Leyte, kailangan magbarko para makapunta tayo ng Leyte. Pero simula kailan to? nineteen, two thousand?
two thousand ano yata? Late lang. Late two thousand nineteen lang yata eh. Nung nagawa yung Cordova sa Cebu.
I-verify natin para alam natin.
I keep my eye on the prize. I fight till I die. No retreat and no surrender.
Sa napakahabang panahon nga guys ay ang San Juanico Bridge ang pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas. At ito ay nag-uugnay sa isla ng Samar at isla ng Leyte. Nakuha niya ang titulong ito mula pa noong nineteen seventy-three. Ito ay nahigitan naman ng Cebu Cordova Bridge noong two thousand twenty-two kung saan ito naman ay may habang eight point nine kilometers.
So ito mga kalibot, bumaba muna ako sa jeep. So yung jeep natin, ano na doon. Medyo delikado kasi guys kapag sinama ko pa ang mga bata sa paglalakad, kaya ako na lang muna. Pinapayagan naman talaga ang paglalakad dito sa San Juanico papunta at patawid sa magkabilang isla. Yun nga lang, baka manibago ang mga kasama ko, kaya ako na lang ang tatawid dito. So ngayon mga kalibot, uh, bumaba ako sa jeep. And uh, yung jeep natin, nauna na at patawid ng San Juanico. So naglalakad ako ngayon dito sa kahabaan ng San Juanico Bridge para magbigay na rin ng konting trivia sa inyo about dito sa San Juanico Bridge. And uh, alam niyo ba mga kalibot, itong San Juanico Bridge, ito ay uh, dating tinawag din na uh, Marcos Bridge. Kasi itong San Juanico Bridge guys, ito ay ginawa sa pamumuno ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. And uh, ang sabi, itong San Juanico Bridge ay uh, regalo ni uh, Marcos sa kanyang asawa ni si uh, Imelda. And uh, alam nyo ba guys, uh, itong San Juanico Bridge, tinatawag din itong uh, Bridge of Love. Kasi nung pinagawa to ni uh, President Marcos noong nineteen sixties or seventies, uh, dinedicate niya ito sa asawa niyang si Imelda Marcos. And sinasabi na ito raw yung pinaka-importanteng regalo ni uh, Marcos sa asawa niya na si Imelda Marcos. Which is that time guys, uh, tinatawag na Rose of Tacloban si Imelda Marcos. Grabe guys, kapag mayroong dumadaan na malaking sasakyan, mga truck, umuga yung uh, tulay. Parang nakakanginig ng tuhod. And uh, kapag tinignan nyo to guys sa uh, drone shot or aerial view, kapag papunta ka ng uh, Leyte, ang hugis ng San Juanico is makikita mo yung letter L na ang ibig sabihin ay Leyte. And kapag ikaw naman galing ng Leyte, papunta ka ng Samar, nakahugis naman ito na letter S. Pero alam niyo ba mga kalibot, uh, itong San Juanico Bridge, meron din itong usap-usapan. Uh, dahil nung ipinatayo ito ni Marcos, hindi daw napapanahon uh, yung budget na inilaan dito. Kasi that time, pwede daw itong ilaan sa ibang budget sa Pilipinas. And uh, nung panahon na yon, uh, hindi pa daw ganon uh, kailangan itong tulay na to.
Pero sa paglipas nga ng panahon, isa nga ang San Juanico Bridge sa may napakalaking ambag sa paglago ng ekonomiya ng Samar at ng Leyte. At malaki rin ang naitulong nito sa pang-araw-araw na buhay ng mga tao. Nagdagdag din ito ng kaginhawaan para sa mga tao nagtatrabaho papunta at pabalik sa magkabilang probinsya. Kung noon ay kailangan pang magbangka kapag pupunta sa kabilang probinsya na aabutin ng ilang oras at malaking gastos, ngayon ay ilang minuto lang ay makakatawid ka na sa kabilang probinsya. At ang San Juanico Bridge nga ay may malaking ambag din pagdating sa turismo, dahil ito nga ay dinarayo ng mga tao mula pa sa iba't ibang parte ng bansa para lamang masilayan ang nakakamanghang pagkakagawa nito. Pati nga mga dayuhan ay nagpupunta rin dito para magpa-picture at makita ang napakagandang tulay. And yan nga guys, makikita nyo, welcome to Leyte. Vertical clearance seventeen feet. So dito tayo guys naglalakad sa minsan naging pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas. So habang nilalakad ko tong tulay na to guys, ito yung view ko dito. Grabe, ang ganda sobra. Tingnan nyo naman guys. Ang ganda, grabe, nakaka-amaze. Yo, grabe taas. Ah. Ayan guys, nakakalula, grabe. Ganda ng sunset guys, oh. Nakalagay, no loitering, no urinating, no vandalism. And kung makita nyo dito mga kalibot, imagine niyo na lang kung gaano ito kataas. Noong nineteen eighties mga kalibot, merong isang action star, ang pangalan is Dante Varona. Uh, tumalon siya mula dito sa tuktok ng San Juanico and dyan siya bumagsak guys dito. And ginawa yun ng action star na si Dante Varona noong nineteen eighties para patunayan na siya daw ang hari ng stunt sa buong Pilipinas.
Dante! Dante, huwag!
Si Dante Varona ay isang sikat na aktor noong dekada setenta at otsenta, nakasabayan naman nila Fernando Poe Junior, Joseph Estrada at iba pa. Lalo siyang nakilala nung gumanap siya bilang bida sa pelikulang Hari ng Stunt sa direksyon ni Carlo J. Caparas noong nineteen eighty-one. Isa nga sa mga eksena ay ang pagtalon niya sa San Juanico Bridge na may taas na four hundred forty-nine feet na halos kasing taas naman ng pyramid sa Egypt na may taas naman na four hundred eighty-one feet. Base sa pelikula, tumalon siya ng San Juanico Bridge nang dahil sa pustahan. Kapag siya ay nabuhay, ay magkakaroon siya ng malaking halaga na gagamitin niya naman sa pagpapagamot ng kanyang kasintahan na si Edna na malabo ang paningin at malapit ng mabulag.
O bueno, dito tayo ha. Ito stolen set lamang. Tiyak na patay si Negro dito sa gagawin niyang stunt na ito. <laughs> Para ko nang nakikinikilita. Ito ang gagamitin kong added attraction sa susunod na pelikula ko. Itong kamatayan niya na ito.
Doon! Tatalon! Dante! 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 Sergio! Talagang dapat siyang lumating! Pag hindi tumalon, kahit siya man sa isda! Doon na! Dante! Hindi ang mata ko ang iyong buhay. Alam mo yon. Ikaw ang kailangan ko. Dante!
Ibo.
Dante! Dante, huwag!
Tumalon nga si Dante Varona sa San Juanico Bridge at siya ay nabuhay. Pero dinaya siya ng mga kapustahan niya at hindi siya binayaran. Sa totoong buhay naman, makatapos ang eksena ng pagtalon niya ay naospital siya ng ilang linggo. Hanggang sa ngayon nga ay wala pa nakakagaya ng ginawang pagtalon ni Dante Varona sa San Juanico Bridge. Kaya naman, marami talagang kumikilala sa kanya bilang hari ng stunt ng Pilipinas. And maliban guys sa mga trivia na na-share ko sa inyo, uh, meron din pagkakataon na itong mga wiring dito guys, kung nakikita niyo yung mga wiring dyan, oh, uh, di ko sure kung panahong two thousand thirteen o two thousand fourteen, nawalan guys ng mga wiring dito sa San Juanico Bridge na nagkakahalaga daw ng thirty thousand o thirty-five thousand na ninakaw. So, bali mga ilang araw o linggo na walang ilaw itong buong San Juanico dahil nga sa mga magnanakaw na kinuha yung mga wiring dito mismo sa tulay. Isa talaga ang mga tao kapag walang nakakita kung ano nung pinagagawa eh.
And yun na nga mga kalibot, no? Ah, ilang minuto na lang, makakatawid na tayo ng probinsya ng Leyte. So bali six months or seven months tayong nasa Samar. And uh, isang taon na rin tayong naglilibot sa buong Pilipinas. So umalis tayo guys ng April twenty-nine, two thousand twenty-three sa bahay natin sa Dasma, Cavite. And uh, isang taon na tayo nakatira sa bahay jeep natin. And yun nga, kung, kung talagang pinapanood nyo yung mga adventures natin, natutulog tayo kung saan saan, sa tabing kalsada, sa barangay hall, sa munisipyo, sa may bakanting lote, kung saan saan establishments. And minsan nakikiusap tayo sa mga Pilipino na mga kapwa natin Pilipino, kung pwede tayo makiparking sa harap nila, and minsan makigamit ng tubig, C R o kaya kuryente. So maraming maraming salamat guys sa lahat ng sumusubaybay sa amin, sa lahat ng sumusuporta, and uh, sa lahat ng nanonood ng adventures namin dito sa Bahay Jeep. And sana guys, uh, pag nakarating kami ng probinsya nyo, kung papalarin, eh, sana makasama kayo minsan sa ginagawa namin paglalakbay sa buong Pilipinas. So kahit isa o dalawang beses lang, goods na yun. And syempre, para makapagpasalamat na rin kami sa inyo ng personal. So kita-kita tayo guys dyan sa province nyo. So yung mga kalibot, uh, paalam Samar and uh, welcome Leyte.
Makalibot, kakain muna tayo saglit. Ginasasayang na tayo.
Ang bango-bango.
Sarap.
Garnet, garnet,
Wala na.
Mga kalibot, naglalaro akong tong it. With matching kumakain ng tamban.
garnet.
Mm.
Okay na yan.
Alam mo na kung nasan tayo.
Oh, talo tayo kalibot. <laughs>
Sarap. Sarap guys. Gutom na kami. Sobrang gutom. Ano yan?
Okay na rin.
Pero pwede naman magdagdag
Mataba! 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 Mataba!
sa baboy.
Mataba! Kita baboy! Iwan baboy ka! Baboy!
Sobrang chic.
Wow! Nagdi, tunay kang tao. Dami sa'yo mangliligaw. <laughs> Ang cute! Ang cute! Ang cute guys! Ang cute. <laughs> Guys, oh, doon si ate, oh, nagmi-music. Guys, oh, doon may ilaw, guys. Anong lugar to?
Layo ka. I-explain mo na nandun yung San Juanico Bridge.
San Juanico Bridge.
San Juanico Bridge.
San Juanico Bridge. Makalibot. Doon, ano yun?
San Juanico Bridge.
San, San Nico Bridge.
San Juanico Bridge.
San, San
Hua. Nico.
Juanico Bridge.
Ah.
Guys, ayoko na, ayoko na.
Ha?
Ayoko na.
Dali na ako na rin nagba- nag-uulat ka. Pasok. <laughs> Nako.
Makalibot. Sa, na, sa ano yun?
San Juanico.
San Juanico. Doon, guys. Doon, guys, may ilaw. Tignan nyo na lang mamaya sa drone.
Ayan, ngayon mga kalibot, dito muna tayo nagparking. Andun yung jeep natin. Tapos, umorder tayo dito ng barbecue. Dito dalawa tayo. Ayan, dito tayo kakain. Tayo kakain. So guys, uh, dito tayo magpapalipas ng oras. Uh, kasi inantay natin na magpailaw yung San Juanico Bridge. Mamaya mag-drone siya tayo and uh, punta tayo doon para makita natin kung gaano kaganda yung pailaw ng San Juanico Bridge.
Kayo po ba yun?
Ah, gantin.
Kayo po, Sir Ronel?
Ah.
Kayo po? Siya na.
Ah, siya. O tara, tara Kuya Ronel.
Nag- Nag-message siya mga kalibot. Ayo, nahiya daw siya lumapit. Eh, hindi ko alam sino siya.
O kami na, kami na lalapit sa'yo para...
<laughs> Tsara namin kayo po.
Mm.
Kaya, kuya.
Dito tayo sa maliwanag. Taga rito ka kuya?
One, one, two, three, smile.
Uy! Nasa usukan kayo! Ay, para masama si kuya sa vlog, oh.
Para man. Send ko po.
So guys, kuya. Ano ba?
One, two, three, smile.
Ronel pangalan mo? Ronel.
Smile muna, Daddy. Medyo
Kain tayo guys.
Kain tayo, guys.
Kain tayo guys. May sabaw meron?
Wow! May sabaw!
Kuya!
May sabaw po.
Kuya!
May isa. May...
Kain tayo.
Ano ba dito? Para masarap.
So ito guys, meron pa tayong libreng sabaw.
Sarap. Ay, hindi, hindi mo magugustuhan.
Na, oh, may laman pa.
Baka yan.
Wow.
Baka.
Guys, oh, pag pupunta kayo ng ano, Leyte, dito na kayo kumain sa ano, Shan's Food Hub. Meron silang libreng sabaw.
Pagkalagpas lang ng ano.
While I'm gazing through my window tonight, tonight, I'm remembering the things I have done in my life.
Oh, making one or two turns that weren't really what I planned. Sometimes the choices I made have been hard to understand. Better get ready. I'm ready. Better get ready. I'm ready. Ready to do all that I gotta do to aim high. So I look at my reflection instead. Oh, I see all them dreams running round in my head. I've sold my soul enough to dreams of someone else. Do you believe when I tell you the dream has become who I am? Better get ready. I'm ready. Better get ready. I'm ready. Ready to do all that I gotta do to aim high. Better get ready. I'm ready. Better get ready. I'm ready. Ready to do all that I gotta do to aim high. Voices in my head tell me you ain't got it. Oh no, but somewhere deep inside I'm screaming, baby, do it. I waited too long to be strong, and now I'm enough to be who I am.
Yan guys, so welcome to Tacloban!
I'm gonna aim high.